Sir, good morning. Deliver po kay Ma'am
Hindi ko kilala yun, sir. Oh no! Saan po yan, sir?
Trevia Nuvali. What's up guys? Magandang araw. Welcome to my channel, Enuj TV. Mabiyaya ko kay Lalamove. Sana maging maganda ang resulta sa pagbiyahe ko ngayong araw. First booking of the day. Imus to Imus lang. Pick upin na natin.
Para sana po ng helmet ko.
Pick up po ba yan, sir? 36.2 po. Anong design? Kanino customer yan, sir? Yung nag-book po? Prima Vida Residence?
June po. June.
Lalis Brado?
Yan nga kay Kurt.
Punta na lang natin guys. Punta na lang natin yung drop point. So guys, na-pick up na natin yung first booking of the day. Woo! Imus to Imus lang to guys. Bale, 2.6 kilometer ang tatakbuhin papunta sa drop off point. Hindi natin makontak yung ano, yung dradropan nito kasi kaya punta na lang natin, baka busy. Bale, nagkakahalaga to ng 96 pesos. Imus to Imus, 7.6 kilometer. Okay guys, dito na tayo sa drop off. Drop off. <laughs> Andun ako napunta sa ano, sa nakapin. 54 minutes. Woo! Haba pang biyahe. Calamba. Ito sinasabi ko guys.
Sabihin mo muna, sir, babangga ka dyan, sasabit ka pa.
Saan po sir? Dito ako tinuro ng ano?
Alam mo yung Jollibee? Doon, kaliwa ka doon.
Jollibee?
Jollibee.
Yung doon?
Ibon. Kaliwa ka doon.
Oo.
Tapos, dulo, kaliwa. Makikita mo yung gas station Phoenix. Kanan doon, diretso mo yun, makikita mo rotonda, no, bali na yun.
Okay. Ay, klase to. Yun ang naka pin kasi dito. Hindi ano ba? Tamang daan doon kaso hindi sila nagpapapasok. Yung pagkakamali ko lang, hindi ko nabasa yung ano, note na kailangan daw doon ng sticker. Yun lang ang hindi ko lang nakita. Sayang 3 kilometers ang tinakbo ko doon. Papunta ron sa area na yon. Yung pala hindi ay pababalikin ako ng gwardiya. Kasi wala nga tayo sticker. Yun ang mahirap eh. Pahamak talaga to si Wiz eh. Alam na nadayo. Doon ako eh padaanin. Wala tayo. Pero lalamove. Opo. Ano, sasamahan ako ni Kuya Guard. Dito na pala tayo sa drop off location guys. Mahal, napakalayo pala. Dalawang gate ang napuntahan ko. Nadaan kasi may sticker kaya pabalik-balik tayo. Time check, alas 5 na. Gabi na ako sigurado makakauwi na ito ng Cavite kasi nakuha pa ako ng booking papunta ng Cavite. Woo! Naikot ko guys ang ano, ang metro. Galing ako Imus. Tapos Imus, nakakuha ko ng booking sa Imus. Imus to Imus. Tapos nakakuha naman ako ng Imus to Calamba. Pagdating ng Calamba, nakakuha naman ako ng Calamba to Quezon City sa Tatalon. Yun lang hindi ko alam kung makakuha pa ako ng papuntang Cavite. Eh, hulaan pa natin kung makakuha pa ako ng booking papuntang Cavite, Imus, Dasma, Bacoor. Yan, patukin ko na yan. At least eh, makabawas ng panggas. Bale, nakatatlong ano pa lang ako ngayon, nakatatlong booking kaso ang lalayo. Doon naubos ang oras ko sa layo.
Guys, dyan muna ha. Dito muna, tatapusin muna yung ano ko. Doon na lang tayo kita sa drop off. Dito na tayo guys sa ano, drop off location, Quezon City. Alas 6 na ako dumating galing Calamba, Laguna. Napagod. Ito pala ang buhay ano, rider. Hello po. Hello. Hello po sir, Lalamove po. Nandito na po ako sa may ano, yung parmasya ni Doc. Bali, papasok po ako. Papasok po ako sa loob. Oh, sige po. Okay po. Guys, kunin natin itong Pasay. Malapit-lapit na to sa Cavite. <laughs> Kunin natin itong Pasay. Ah, pang-apat na booking. Alas 6 ng gabi na. Kumuha ko ng papuntang Pasay kasi walang booking ng papuntang Cavite. Kaya makapagantay, maggagabi na. Bali, ang kinuha ko, Manila to Pasay. Para hindi naman lang masunog yung gasolina ko papuntang Cavite. Pauwi na sana ako kaso nandito ako sa Manila. Kaya kinuha ko yung ano. Pupuntahan natin ngayon yung ano, yung pick up.
Jun.
Ah. <laughs>
Ayos.
Sige.
Ayos.
No? Sa Lalamove credit pala.
Ah, oo, oo, lalamove credit.
Opo.
Ingatan mo na lang, bro.
Opo.
Salamat, pare ko, ha.
Sige, salamat po.
Oh, sir. Ayun. Lalamove credit na naman ba guys? Puta. Walang ano, walang booking dito sa Pasay. Uwi na tayo. Ang oras na oh. At least eh, naka ano tayo. Bale. Uwi na ako. Kahit walang booking. Alas 8 na ng gabi. Bale, total ng kinita ko ngayon mga guys, ano, nasa 700 guys. 700 plus ang kinita ko ngayong araw. Hindi na masama. Simula alas 11 hanggang ano, hanggang alas 7. Sa kabibiyahe kay Lalamove, bale naka 700 plus din. Lahat-lahat na yun, bale bawas na yun yung ano, yung bawas na yung ginas ko doon kasi nagpagas ako kanina, isang daan. Nagpagas ako kanina. Tapos bawas na yung porsyento ni Lalamove, bawas na yun doon, yung kininta ko. Bali na yung kinita natin, bali naka-apat na booking ako. Walang ano ngayon sa Cavite. Walang pick up. Oh! Alright! Pauwi na ako. Kapagod magbiyahe. Tama na yun. Bale alas 7. Sunugin ko na lang yung panggas papunta Cavite kasi hindi na ako nakakuha ng booking mula dito sa Pasay. Huli kong booking ay Manila to Pasay. Wala nang booking na ano, dito sa Pasay nakuha ko papunta Cavite, kaya susunugin ko na lang yung ano, gasolina. Kasi gabi, anong oras ngayon? Pagod na rin ako magmaneho eh. Ganito pala ang buhay delivery rider. Kapagod. Okay guys, bye bye. Peace out.